Panalangin sa gabi. Mahal naming Diyos, ang pinagmumula ng lahat ng buhay, niluluwalhati at sinasamba namin ang banal mong ngalan. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. O Panginoon, Ikaw ang aming mabuting pastol, wala kaming pagkukulang. Pinahiga mo kami sa luntiang pastulan at pinapatnubayan mo kami sa tabi ng tahimik na tubig. Ikaw ang naging pastol namin ngayon. Kami ay nasa iyong mga pastulan habang kami ay nagpapahinga ngayong gabi kasama ng aming mahal sa buhay. Yumuyuko kami sa iyong trono ng may pusong nagpapasalamat sa pagtatapos ng araw na ito. Iniingatan mo ang aming mga paa sa pagkatisod, ang aming mga mata sa luha, at ang aming mga kaluluwa sa kamatayan. Hinihiling ko sa iyo ngayon na tulungan akong maunawaan na ang buhay ay sulit na mamuhay sa pamamagitan ng pagbibigay ng aking makakaya upang magampanan ang aking mga responsibilidad, upang maabot ko ang wakas ng may kasiyahan sa paggawa ng aking tungkulin. Salamat sa palagi mong paggabay at sa pagtulong sa akin na matanto na palagi akong may pagkakataon na magtagumpay, magwagi, at makahanap ng kaligayahan. Kami ay lumakad kasama ni Jesus at ang aming mga puso ay nag-alab sa loob namin habang siya ay nakikipag-usap sa amin sa daan. Hinihiling namin sa iyo na ilagay sa kaibuturan ng aming mga puso ang lahat ng magagandang impresyon, aral na natutunan, at mga impluwensyang nakaantig sa aming buhay ngayon. Kadalasan, kami ay gumagawa ng taos-pusong pagpapasya at pangako habang ang aming mga puso ay nag-iinit ng pagmamahal. Para lamang makalimutan ang mga ito bukas, naway maging mas matatag kami sa pananampalataya, mas marubdob sa layunin, at mas banal sa pag-iisip at damdamin dahil sa aming pakikiisa sa iyo sa araw na ito. Walang hanggang Diyos na mapagkalinga at mapag-aruga, Ikaw na po ang bahala sa aming mga katawan at kaluluwa sa madilim na oras ng gabi. Bigyan mo kami ng maayos at magandang pahinga at tulog. Naway dalhin namin ang halimuyak ng araw na ito sa buhay ng mundo.
At sa Kanya na makapag-iingat sa amin sa pagkahulog, at maghaharap sa amin na walang kapintasan sa harapan ng Kanyang kaluwalhatian, na may labis na kagalakan sa iisang Diyos na aming tagapagligtas, ang kaluwalhatian magpakailanman. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Hesukristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.